Balls doon sa basket habang suot nila mami yun. Okay, tingnan po maigi.
Dito na lang ako, par.
Ganun lang ang gagawin niyo. Okay, limang ping pong balls ang meron kayo. At kung sino ang magkameron ng one to five points, sila ang magkakameron ng game prizes. Okay, kids? Mag-insert tayo in one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ayan, kayo po ang last player.
Tangina. Una kayo, par.
At mauuna kayo, sir. Ayan, dito ikaw, ate.
Una si Popot, par.
At dyan naman si ate Nina.
Ha?
May bago ng palaro si Jollibee.
Hmm. Okay lang yan.
Okay, dati suot na. Okay. At si count of three, at narinig niyo po ang salitang go, mag-i-start na tayo. And three, two, one, go!
<laughs>
Sayang, sayang. Saan ka umupo?
Kuha, kuha, kuha.
<laughs> Practice lang daw.
<laughs>
Next! Go! Pindot mo, pindot, pindot. Okay, next! Huh? Huwag mo ihataw yung ulo mo sa sahig, sir, ha? Next, one, two, three, go! Ay, sayang! Last two! One, two, three, ah, last one, go!
Hey!
Sayang, wala pa rin nakuha ang puntos.
Tumalbog!
Ayan na. Hindi practice yun.
<laughs>
<laughs> Ayan, okay lang yan. Wala sila nakuha puntos. Okay lang yan.
Oh!
Okay, next player.